Tayo ng Allah na nakakalimot tayo. Kaya tinawag kang insan. Anong Arabic ng tao? Insan. Pag sabi ng Arabo, anta mapi malum, anta insa. Insa. Which is galing sa salitang insan. Insa, nasiya, yansa. Nakalimutan. Anong sa Arabic ang nakalimutan? Insa, di ba? Yes, mapi malum kulo yung insa. Di ba? Kasi tayo, kaya tayo tinawag na insan kasi makalimutin talaga tayo. At alhamdulillah, kung hindi lang ang katangian na ito na ipinagkaloob sa atin ng Allah, ang salitang insan at tayo ay makalimutin, propeta nakalimot. Normal sa atin yun. Mamamatay tayo. Madidepress tayo. Tama? Hindi ka makamove on. Maniwala kayo? Yes! Subhanallah. Kung wala lang yung salitang nakali- makalimot, sa tingin ko ba yun? Madidepress ka. Kasi lagi mong isipin yung bagay na nakaraan. Sinaktan ka. <laughs> Tinanggal ka. Di ba?
May iba na siya.
Oo, may iba na siya. Di ba? Pinagpalit ka. Binawasan sahod mo. Niloko ka. Di ba? Lahat isipin mo yun. Hanggang sa mamatay ka, talaga mamamatay ka ng depression. Kaya nga maraming nagpapakamatay, ano dahilan? Ay, hindi makalimot. Subhanallah, hindi makalimot. At yun ang dahilan kung bakit sa ating mga Muslim na mananampalataya ay walang nagpapakamatay kasi tayo ay nakaka-move on. Naintindihan? Yun yung mayroon sa atin na wala sa kanila. At ang mga non-Muslim, pinipilit nilang hindi mag-move on. Tayo, pinipilit nating mag-move on. Kasi kabilang yun sa iman. Ang tu'mina bil qadari khairuhu wa sharruhu. Ang maniwala ka sa takda mo. Mabuti man o masama. Kung sinaktan ka, sabihin mo, marami pang iba. <laughs> Di ba? Uh-huh. Isa lang ang nawala, mas maraming darating. Oh, di ba? <laughs> Kung mga sa jeep, isa lang ang bumaba sa jeep, mas maraming pasaherong dadatnan. <laughs> So, dapat tayong makano. Dapat tayong mag-move on at magsabar. Kaya maraming nagpapatiwakan, nagbibigti. Tama? Kaya nga sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min. Nakakamangha ang mananampalatayang Muslim. Inna amrahu kullahu khair. Lahat ng nangyayari sa buhay niya, lahat mabuti. Kumbaga yung mananampalatayang Muslim, lahat ng nangyayari sa buhay niya, puro maganda. Walang kahit saan ba siya baliktarin ba, maganda lahat. In asabahu sarra'a syakar fakana khairan lahu. Pag may dumating sa kanya mabuti, nagkaroon ng pera, nagkaroon ng sahod, nadagdagan ng sahod, nakatanggap ng konti, nakakain ng ginamos, nakabagoong, alhamdulillah sabi niya. Kumbaga every time na may darating sa kanya biyaya, lagi siyang nagpapa salamat, alhamdulillah. Pag may dumating na pagsubok, Nagsasabar. In asabahu darra'a sabar fakana khairan lahu wala yakunu dhalika illa lil mu'min. Pag may dumating sa kanyang pagsubok, siya ay nag nagsasabar at hindi nangyayari ang bagay na ito maliban sa mananampalatayang Muslim. Naalala ko yung ano, yung mag-asawa, napakaganda ng babae, napakaitim at hindi gwapo yung lalaki. Sabi nung lalaki, mashallah, tunay na tao kayo ng paraiso. Sabi nung isang maalam, tunay na tao kayo ng paraiso. Sabi nung lalaki, anong pangarap mo? Anong nararamdaman mo na nakapag-asawa ka ng babaeng napakaganda? Diba? Napakaganda. Tapos, siyempre ikaw hindi ka kagwapuhan, hindi ka, kumbaga, maitim siya at hindi pa gwapo. Pero ang asawa niya napakaganda. Ano sabi ng lalaki? Nagpapasalamat ako sa Allah dahil nagkaroon ako ng asawang napakaganda at, lag, at pinapangarap ko na hindi nalulubog ang araw. Kasi gusto ko nakatitig sa asawa ko. At ito ang aking pinapasalamat sa Allah. Tinanong naman nung maalam yung babae, anong nararamdaman mo? <laughs> Alam na agad ng sagot ng mga ano, no? <laughs> Anong nararamdaman mo na nakapag-asawa ka ng katulad niyang lalaki? Sabi niya, ako ay nagsasabar. <laughs> Ako ay nagsasabar. No. Kumbaga, yung lalaki, nagpapasalamat. Yung lalaki, babae, nagsasabar. Ako ay nagsasabar at hinihiling ko sa Allah na hindi na sumikat ang araw. <laughs> Para hindi ko makita ang mister ko. <laughs> Kasi pag nakita yung araw, nagsasabar siya. Pag walang araw, alhamdulillah. <laughs> So, alhamdulillah. Kaya sabi niya, ang taong nagpasalamat at ang taong nagsabar ay parehong tao ng paraiso. Tingnan nyo. Kaya ito yung alhamdulillah pinapasalamatan sa Allah. Kapag tayo nagsasabar at nagpapasalamat, lahat yan ay susi ng paraiso. So alhamdulillah, naway pagkalooban tayo ng Allah ng magandang asawa. <laughs> Okay. Okay. So,